So, sino ngayon ang gumagawa at nagpapakalat ng fake news? Hindi lang fake news to ha, kundi malalang fake news. Kasi imagine, yung World Bank, i-turn over na daw kay P B B M? Malalang biro pa to? O malalang kaob-oban? Sa tingin ko lang, malalang kaob-oban. Hindi naintindihan nung gumawa sa caption na to yung sinasabi ng mga tao sa video. Siguro nang marinig niya yung salitang World Bank at turnover, ay pumasok sa isip niya yung Tallano Gold. At dahil sa paniniwala niyang nakadeposito ang tone-toneladang ginto ng mga Marcos sa World Bank, ay nag-conclude siguro na i-turn over na yung World Bank kay P B B M. Anyway, ang World Bank ay isang pandaigdigang institusyon na may one hundred eighty-nine bansang miyembro nito, kabilang ang Pilipinas, India, Kenya, Brazil, Indonesia, Canada, United States, United Kingdom, at iba pa. So the World Bank is governed by different countries. Walang nagmamay-ari na iisang tao o isang bansa lang. Tapos, i-turn over sa iisang tao lang? Kay P B B M? Ito na siguro ang pinaka-imposibleng fake news na nailathala sa buong kasaysayan ng social media. Oo, kasi kahit kailan ay hindi mangyayaring i-turn over ninuman ang World Bank kay P B B M dahil hindi yon pagmamay-ari ng mga Marcos. Ang sinasabi lamang sa video na i-turn over kay P B B M ay yung Country Partnership Framework. Oo, yung framework ang itinurn over kay P B B M na naglalaman ng mga estratehiya at programa na susuporta sa mga layunin ng pamahalaan, partikular sa larangan ng kalusugan, edukasyon, paglikha ng trabaho, at iba pa. At ang isa pang nilalaman ng Country Partnership Framework na yon ay ang pondo na ibibigay ng World Bank sa Pilipinas para sa mga taong twenty twenty-five hanggang twenty thirty-one.
Yon yung twenty-three billion dollars o one point two six trillion pesos. But take note ha, yung twenty-three billion dollars na ibibigay ng World Bank ay utang ng Pilipinas. Hindi yon pera ng mga Marcos, kundi pera ng World Bank na ipapautang sa Pilipinas. Ang ganitong pakikipagtulungan ng World Bank sa mga bansang membro nito, tulad ng ating bansa, ay hindi lang ngayon nangyari. Noong nineteen fifties pa lang ay nakikipagtulungan na ang World Bank sa ating bansa. Kaya nga sabi ni P B B M sa kanyang speech, for eight decades, you have stood with us. So hindi lang talaga ngayon nakipagtulungan ang World Bank sa ating bansa, kundi noong panahon pa ng mga nagdaang administrasyon. Katunayan, sa panahon ni Duterte ay may mga programa at proyekto ng kanyang administrasyon na sinuportahan din ng World Bank. Basahin natin to. Washington, December seventeenth, twenty nineteen. The World Bank Group of Executive Directors has endorsed a new Country Partnership Framework, o C P F, for the Philippines for twenty nineteen to twenty twenty-three, which will prioritize investments in human capital including health, education, and nutrition, competitiveness and job creation, peace building, climate disaster resilience, governance, and digital transformation. With the new Country Partnership Framework, the World Bank Group renews its commitment to support the Philippines by mobilizing financing, global knowledge and technical expertise to support reforms and programs that help speed up poverty reduction and promote greater inclusion, said Victoria Kwakwa, World Bank Vice President for East Asia and the Pacific. So ayan. And for more information about the Country Partnership Framework during the Duterte administration, here's a P D F file with ninety-nine pages from the official website mismo ng World Bank. So, pwede niyong puntahan sa w w w dot world bank dot org para tignan doon kung gusto niyo.
So maliwanag na hindi lang sa panahon ni P B B M nag-turn over ng C P F ang World Bank sa Pilipinas. At maliwanag na hindi ang World Bank ang itinurn over kay P B B M. At maliwanag na fake news lang to. Nakakalungkot lang dahil maraming naniwala, which shows na marami talaga sa atin ang mahina ang comprehension. Tingnan natin ang mga comment ng videong ito. International Marcos Fund, naganap na. Ito na yung nakasaad sa kasulatan. Salamat sa Diyos. Eh talaga namang kay Marcos Senior yung World Bank, tama lang na ibigay kay P B B M. Saka dapat wala nang magaganap na eleksyon para tuloy-tuloy na ang pag-unlad ng Pilipinas. Yun na ata yung sinasabi dati na malaking pera makukuha ni P B B M. Kaya pala pinirmahan niya yung batas na bawal mangutang sa ibang bansa. Uh, for your information, ay walang batas na pinirmahan si P B B M na nagbabawal mangutang sa ibang bansa. Kahit saan niyo pa i-search ang batas na yon, ay wala talaga kayong makikita na ganong batas. Dahil wala talaga. Ang meron lang ay ang batas na pinapayagan ang presidente ng Pilipinas na mangutang sa ibang bansa. At ang batas na yon ay ang Republic Act Number forty-eight sixty. I-search nyo tong Republic Act Number forty-eight sixty na to. At makikita nyo na ito talaga ang meron. Pero kung ipilit nyong may batas na nagbabawal mangutang sa ibang bansa, ay ilabas nyo ang Republic Act number ng batas na yon. Anyway, tuloy tayo sa pagbabasa sa mga comment. Yes, yun na ang last will testament ni Apo Lakay. Extend B B M. God bless you. Ito na ang mag-aahon sa kahirapan sa Pilipinas.
Matupad na yung mga nababasa ko sa current events. Mayaman ang Pilipinas. Wow! Ito na ang pagbabago sa ating bansa. Yan sinasabi gold. Mga bobo D D S. World Bank si P B B M ang susi ng lahat. Natupad na yung prophecy ni Nostradamus. Diba? Paniwalang paniwala sila sa fake news na to. Nakakatawa pero hindi din natin sila masisi dahil hindi din nila kasalanan kung yan talaga ang pagkaintindi nila sa content ng video na to. Sana lang buksan nila ang kanilang isipan para maunawaan nilang wala talagang tone-toneladang ginto ang mga Marcos na makakapag-ahon sa kahirapan ng mga Pilipino.